Room service, good morning. So, malinis naman to. Ayan. So, kailangan lang i-retouch kasi ano, ayan, kagaya niya, nag-check sila. Yung balcony may mga mga ipot ng kalapati. Ayan. So, kailangan lang eh. Ayan. Ah, ito, ito. So, ayan. Ito, isa to sa ano din namin. Ayan. So, kagaya nga nito guys, ano, uh, puro ipot ng ano. Bubuhos lang ako ng konting tubig, tapos map ko lang siya. Kasi nga, hindi mo naman siya kailangan buhusan ng marami talagang tubig. So, imamap ko lang siya kasi konti lang yung ipot ng kalapati.
So, ito talaga guys ang isa sa mga nagpapahirap sa amin dito sa paglilinis namin sa rooms kasi uh, yung ipot talaga ng kalapati, grabe talaga. Kaya hindi talaga po pwedeng hindi mo i-retouch yung uh, mga rooms na linis na kasi nakakahiya talaga sa guest. Ito yung number one na problema namin dito, lalo na sa balcony namin. Ito, isa pang dagdag sa problema namin sa paglilinis.
Kasi pag inulusok namin dito yung tubig. Ayan. Ayan. Tagos yan hanggang doon kasi walang ano. Oh, kita nyo yan guys. Andoon sa ano, ang tubig sa eleven tapos papunta sa ten. Wala silang P V C na agasan ng tubig eh. Makakalat din sa baba. Kahit malinis na yun doon oh.
So pagkatapos ko nga doon sa malaking balcony guys, uh, dito na naman sa maliit na balcon. So kailangan pa rin siyang idadusting kasi maalikabok talaga siya. Tapos imamap din siya guys kasi madulas yung alikabok niya doon sa may tiles. Tapos hanggang dito na sa loob, kailangan din talaga siyang imap ang sahig kasi nga uh, pag nakabukas, nakabukas kasi yung aircon sa loob. So maalikabok din siya. Then syempre kailangan namin i-double check yung uh, mga amenities sa rooms kung kumpleto ba siya.
Kanya-kanyang kailangan.
Kasi kagaya nga nito, walang notepad at saka ballpen. Kaya kailangan kumpletuhin talaga siya kasi bago dumating yung guest. Kaya kailangan talagang i-double check talaga kasi nga uh, kagaya nito yung nag-check out nito na uh, housekeeping ganyan, ay hindi siya kumpleto ng ano mga amenities gamit kasi nga minsan nadidelay yung ano namin, uh, delivery supply namin, tapos wala kasi kaming runner guys, kaya ayun, mahirap.
Madumi nga siya.
Kaya da, kailangan talaga kumpletuhin mo talaga siya, i-double check mo yon.
So, ayan na siya guys. Ano na siya.
So pagkatapos ko nga din sa isang kwarto guys, so lipat na naman ako dito sa uh, isa sa mga super V I P namin na room.
Mm-hmm.
Ayan, ang laki nito guys kasi apat yung balcony niya.
Ayan.
Yung ang pinakamalaki dito ay may jacuzzi. Tapos talagang pag naglinis ka dito, ay aabutin ka siguro ng mga two and a half hours sa isang, ah, sa isang rooms lang kasi napakalaki talaga nito. Tapos isa lang ang naglilinis dito.
So, ayan. Kailangan siyang i-retouch talaga.
Eh, super, super B, ano, V I P kasi to.
Kasi incoming guest to. So, ang dami na naman ng ano, ipot ng kalapate.
Kaya talagang, ay nako, talagang sobrang hirap maglinis dito guys.
Ayan.
Akala nyo lang ganun kadali ang maging isang hotel worker.
Kulimlim ngayon.
Napakahirap din guys kasi napakaselan talaga, lalo na pag ganito. Lalo na talaga pag ganito, ah, super V I P, tapos ang, ang guest maselan din kasi syempre V I P nga, di ba?
Ilan ang balcony nito? Ito may jacuzzi.
Ayan. Yan lang talaga yung pinaka-problema namin dito guys. Isa sa mga sakit sa ulo namin talaga guys, yung ipot ng kalapati talaga guys.
Ito, isa.
Sobrang kalat talaga. As in, kalilinis mo pa lang talagang nandyan na sila, nakasunod na.
So, ayun na nga isa. Ito yung isa pa. Ayan. So, so malinis naman na to siya. Kaya lang, ang mga balcony. So, ayan. So, kailangan talagang i-retouch siya kasi tingnan nyo guys. So, ayan. Ang daming, daming ipot. Ito yung problema dito eh. Ayan. Oh. See? So, dito wala namang problema dito. Ayan. So, ito, may timbangan nga. Makatimbang ako. Ilang kilo na lang ako. Ilang kilo na ako. sixty-six. So, ayan. Tatlo, dalawa ang C R nito. So, ayan. Ayan guys. Laki-laki ng ano na to, rooms nito. So, ito yung, siya yung architect. Architect.
So, yan nga lang guys ang i-share ko sa inyong video ngayon. So, abangan na naman ninyo ang susunod.
So, kailangan ko nang i-retouch.
Thank you for watching guys.
Haggard na haggard na ako.
Ayan, haggard na ako.